Kamusta? Doc Eka ulit para sa fourth episode ng ating Tamang Kaalaman series. Cooking show na kami ngayon. Hindi, joke lang. Nakita niyo yung mga adobo dun sa opening reel? May classic adobo, may adobong puti, may adobo sa gata, may adobong manok, may adobong may chocolate, alam niyo ba yun? May adobong baboy, at for vegans, may adobong kangkong. Iba-ibang ingredients, iba-ibang recipe, kasi iba-iba yung panlasa. Iba-iba kasi tayong lahat. Ganyan din sa kalusugan. Dahil iba-iba tayo, iba-iba rin yung magpapa-healthy sa atin. Yan ang topic ng episode natin ngayon. Kapag effective ba sa iba, hiyang na rin sa'yo? So speaking of adobo, ano ba ang recipe for health? Naalala niyo yung huling episode na banggit ko yung term na epigenetics? Sabi ko, i-google niyo. But to put it simply, yung epigenetics, yan yung mga may influence sa genes natin. So, diet, anong kinakain mo? Sleep, kamusta tulog mo? Exercise, gumagalaw ka ba? And stress. So, yung four ingredients na yon, kailangan meron ka lahat nun. Pero iba-iba yung timpla. For example, sa diet, yung iba, okay sa kanila mag-vegetarian. Pero yung iba, kailangan may karne. Tapos, di ba, ang daming diet dyan. May paleo, may keto, may gluten-free, may low-carb. Iba-iba kasi yung bawat tao and iba-iba rin yung bumabagay na diet para sa katawan nila. Sa exercise naman, iba-iba rin yung bumabagay sa bawat tao. Merong mga nag-i-enjoy mag-zumba, merong gusto magbuhat ng weights. Meron din ang trip yung tumakbo lang ng tumakbo, meron naman gusto nakahiga lang yoga. So, kanya-kanya yan. Kung anong bagay sa katawan mo, dun ka. Pagdating naman sa sleep, I'm sure narinig nyo na yung kailangan eight hours of sleep. Well, there's truth to that. Pero, huwag niyong pilitin. Kung six hours pagising mo, nakapahinga ka na, ready to start the day ka na, okay na yon. Kasi bukod sa quantity ng sleep, ang importante dyan, yung quality. Eh ano ngayon kung natulog ka ng ten hours, tas pagising mo, bangag ka pa rin. Hindi maganda yung quality ng sleep. Pagdating naman sa stress, iba-iba rin yung coping mechanisms natin. Huwag mo pilitin mag-meditate kung hindi ka naman kumakalma doon. Magbasa ka ng libro, or ilakad mo yung aso mo, or di kaya maglinis ka ng banyo kung yun talaga yung stress reliever mo. Ang takeaway dito, hanapin mo yung babagay sa'yo, kung saan ka masaya at saka nag-i-enjoy. Lahat naman kasi yan effective. Again, dun tayo sa matatagalan mo ba? Ang tanong, paano mo malalaman kung saan ka hiyang? Di, trial and error. Subukan mo. Pag pumatok sa'yo, ituloy mo. Pag hindi, di mo feel, tigilan mo, pili ka ng iba. Kailangan tuloy-tuloy. Consistency is key. Remember, hindi dahil effective sa iba, automatic na effective din sa'yo. Ang health, parang adobo lang yan. Iba-ibang ingredients sa recipe para sa iba-ibang panlasa. Sana nakatulong lahat ng pinag-usapan natin sa series na to para ang ending ng kwento, Healthy ever after. Once again, I'm Doc Eka at tandaan, kapag may tamang kaalaman, may tamang alaga.